Gumamit ng kutsilyo ang bilanggo para sundutin ang bitak ng laryo sa lupa. Ang lupa sa pagitan ng mga brick ay hinukay. Sa wakas ay binuhat nila ang isang ladrilyo at inilagay sa isang tabi. Sa hindi inaasahan, sa ilalim ay isang layer ng clay na 70 sentimetro ang kapal. Ang maliit na kutsilyong ito ay hindi gumagana. Pagkatapos ay nagpadala siya ng isang tao upang kumuha ng isang banga ng tubig. Matapos maubos ang lahat ng tubig sa garapon, inayos niya ang lahat pabalik sa dati. Maghintay hanggang ang tubig ay bumabad sa lupa at ito ay lumambot. Makalipas ang kalahating oras, muling binuhat ng bilanggo ang ladrilyo. Binalot niya ng tuwalya ang kamay niya. Simulan ng paggamit ng isang maliit na kutsilyo upang maghukay ng lupa. Nakita ng mga preso na napaka-promising ng pamamaraang ito kaya tumulong silang maghukay ng lupa. Ngunit naisip niya ang isang problema na nakamamatay sa kanya. Pagkatapos nating maghukay, saan natin itatapon ang lupa? Pagkatapos makinig, dumungaw sa bintana ang preso. Nagpasya na itapon ang lupa sa labas para mahugasan ito ng ulan. Dalawang tao ang naghiwalay habang naguhukay at nagbubuhos. Nagtrabaho ng husto buong gabi. Kapag umaga na, ibinalik nila ang lahat sa dati. Ngunit sa oras na ito ay mayroon pa ring dalawang dakot ng lupa na hindi maproseso. Pero tumigil na ang ulan. Putik ang labas ng bintana. Kung itatapon mo ang lupa ngayon, tiyak na matutuklasan. Nag-isip si Mr. Fong ng paraan para itago ang lahat ng ito. Pumapasok ang lupang iyon sa bulsa ng pantalon ko. Tapos kapag lumalabas ako para mamasyal, unti-unti itong nahuhulog. Kapag malapit nang matapos ang oras ng paglabas, sa wakas ay natagpuan na nila ang taong kailangan nilang iligtas sa pagkakataong ito. Isang dalubhasa sa armas, ngunit hindi nila alam ang ekspertong iyon. Maraming bantay sa paligid. Pagkatapos ay sinabihan ni Jifong ang kanyang mga kapwa bilanggo na guluhin ang kapayapaan. Tapos kunwari hinaplos niya ulit yung buhok niya, ay mahalagang nagpapadala ng signal sa eksperto. Ako ang ipinadala upang iligtas kayo, mga kasama, kaya't makipag-ugnayan. Kapag natanggap ng eksperto ang impormasyon, agad siyang bumalik sa kanyang silid kasama ang kanyang kaselmate. Samantalahin ang oras upang maghukay ng lupa, ngunit nangangailangan ito ng maraming tubig. Ang dami ng tubig na ibinibigay sa dalawang tao ay hindi sapat. Pagkatapos ay nagtugma sila sa isa't isa at napuno ng dalawang tao ang urinal. Pagkatapos ay gumamit ng ihi upang mapahina ang lupa, at patuloy na maghukay. Inulit nila ang ginawa nila noong nakaraang araw. Dahil limitado ang dami ng lupang maaaring itago ng dalawang tao, ang natitirang lupa ay ibinuhos din nila sa inidoro. Dahil dito, natuklasan siya ng isang bilanggo na dalubhasa sa paglilinis ng mga palikuran. Nakita niyang puno ng putik ang loob. Nahulaan ko kaagad na naguhukay ng lagusan si Mr. Fong. Hinawakan niya ang isang piraso ng putik para hanapin si Mr. Fong. Akala ko ugali ni Fong na magulat, ngunit hindi siya nagpakita ng anumang saloobin. Bakit hawak mo yang dumi na yan? Nang marinig niya yon, labis siyang nataranta. Pagkatapos, alam ni Jifong na ang tagapaglinis ng banyo ay napakaraming kaalaman. Gumawa ng ilang palihim na bagay. Minsan binigyan ng enema ang mga gwardya ng bilangguan. Pagkatapos ay nagpasya na gawing aktibo ang passive. Anyayahan ang tagalinis ng palikuran na maging iyong mga mata at tainga.
Hayaan siyang sumali sa 5th Expert Rescue Team. Katatapos lang maglinis ng inidoro, pagkatapos ay hinukay din nila ang buong lupain. Sa ilalim ng lupa ay isang kalasag. Kapag ang iyong mga kapwa bilanggo ay nasa kawalan ng pag-asa, naalala ni Mr. Fong kung paano makapasok sa harang na ito. Itinali niya ang isang laryo sa kanyang binti, matapos alisin ng bilanggo ang ladrilyo. Siya pagkatapos ay ganap na tumayo sa cellar. Nagkaroon ng kulog sa labas. Ginamit niya ang kanyang lakas para tumalon at humakbang pababa. Sa tuwing may kulog, minsan niya itong naapakan. Ilang beses na ganyan. Sa wakas ay sinira niya ang harang na iyon. Ibinalik nilang dalawa ang lahat sa dati. Pinunit nila ang mga kumot sa kama at binalot ng mga lubid. Kapag ang wire ay 30 metro ang haba, agad nilang binalot ang lubid. Gumapang pababa upang suriin muli ang lagusan. Ang pangunahing layunin ng dalawang tao ay iligtas ang eksperto. Nakalock sa cellar na iyon. Ngunit maya-maya ay naharang sila ng isang pader. Dumaan ka lang sa pader na ito. Makakahawak tayo. Pader ng piitan sa ilalim ng lupa. Gaano katagal bago dumating ang mga cherry blossom na ganyan? Ito ay orihinal na isang security checkpoint. Kinalaunan ay napunan kaya hindi ako sigurado. Hindi nagtagal, sinipa ni Mr. Fong ang pader. Mabilis na hinayla ng dalawang tao ang ladrilyo sa tabi at gumapang. Dumating sa harap ng butas ng bentilasyon ng piitan. Inilabas niya ang kanyang mga gamit sa pagputol ng bakal. Isang iglap lang at tapos na. Patuloy na sinundan ng dalawang tao ang butas ng bentilasyon. Pagdating sa kulungan ng pagnanasa, nakita nila ang eksperto na nakahiga sa ibaba. Agad na inilabas ni Mr. Fong ang pampamanhid. Ibinuhos niya ang antidote sa isang cotton ball at pinasok ito sa kanyang ilong. Pagkatapos ay ilagay muli ang anesthetic sa cotton wool. Maghanda para sa lahat ng mga bilanggo sa ibaba upang mahimatay, upang iligtas ang mga eksperto. Nang sunugin ni Jifong ang bulak, biglang pumasok ang mga guard. Dinala nila ang lahat ng mga bilanggo sa lugar ng pagbitay. Ayon sa superior order, binaril nila sila ng maaga sa schedule. Ang dalawang tao ay hindi makapag-react sa oras. Mapansin ang pagbabago sa mga plano. Mabilis silang pumunta sa likod ng execution ground. Ang mga eksperto ay nakatayo ng magkasama sa gitna ng linya. Ang lahat ng baril ng mga gwardya ay kargado at handa ng barilin. Maaari lamang maging walang magawa si Mr. Fong. 7 talo kami. Nang akala ng dalawa ay tapos na ang misyon na ito, biglang dumating ang head warden sa execution site. Ayon sa sitwasyong kinakaharap, ang target natin ay kabilang sa grupong ito ng mga kriminal. Ngunit kung hindi mo siya pinatay, magkasala ka sa isang malaking krimen. Kaya hayaan na lang nating mabuhay ang mga taong ito. Pagkatapos makakuha ng pag-aproba mula sa amo, agad na hinabol ng mga gwardya ang preso pabalik sa kanyang silid. Nakita ng dalawang tao na ang eksperto ay kabilang din sa mga nangungunang tao na pauwiin. Pansamantalang kapayapaan ng isip, mabilis na bumalik sa dating daan. Maghanda na mag-isip ng iba pang mga paraan upang iligtas ang mga tao. Hindi ko ine-expect na magpapatrol ang mga guard ngayon. Papunta sa kwarto ng dalawang tao. Kung wala kang nakikitang tao, kakaiba ang pakiramdam. Agad niyang binuksan ang pinto ng kulungan para tingnan. Ngunit nang lumapit ang sundalo sa kama, biglang tumayo ang preso. Haha sundalo, may sakit ako kaya pinagpapawisan ako ng husto.
Binabalaan kita, huwag takpan ang iyong mukha ng kumot sa iyong pagtulog mamaya. Mag-ingat sa inis. Oo, salamat, sundalo. Actually, itinago nilang dalawa ang sapatos nila sa ilalim ng kama. Magkunwaring natutulog para lokohin ang mga gwardya. Gumamit ng kutsilyo ang mga bilanggo sa pag-ukit sa paligid. At maghiwa ng maliit na butas sa ilalim ng tasa. Gawing timer. Umasa lamang sa iba pang mga linya sa tasa. Punan lang ito ng tubig. Bawat 5 minuto ay bababa ang tubig ng isang linya. Sinabi ni Jifong sa mga bilanggo na maingat na bantayan ang tubig upang makalkula ang oras. Isang beses bawat oras. Kung noon ay hindi pa rin ako bumabalik. Pagkatapos ay tapikin ng putik sa ibaba. Naiintindihan ko, kayong dalawa ay nakarete sa kulungan. Ang kanilang layunin ay iligtas ang dalubhasa sa armas. Nahuli ng kalaban. Pagkatapos talakayin ang gawain, nakaupo ang preso habang hawak ang tasa hanggang ngayon para bantayan si Mr. Fong. At si Mr. Fong ay nakalusot sa lagusan. Habang naglalakad ako, naalala ko ang daanan sa lagusan. Pagdating mo sa plantsadong pinto number 2, natuklasan niyang nakalock ng mahigpit ang bakal na pinto. Agad na naglabas ng maliit na kawit si Mr. Fong. Ipinasok niya ang hook sa keyhole at inayos ang posisyon. Maya-maya ay binuksan ang lock. Kulang na lang hilahin ni Fong ang hawakan para mabuksan ang pinto. Napagtanto niya na ang seller na ito ay isang patay na seller. Hindi magagamit, makakahanap lang ng ibang paraan. Pumunta sa generator room para magpadala ng impormasyon. Kinabukasan habang nililibang ang hangin, nagkunwaring hinaplos muli ni Mr. Fong ang kanyang buhok upang maipasa ang impormasyon sa mga eksperto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang paggalaw na iyon ay nakita ng mga gwardya. Agad na natuklasan ng taong ito na ito ay isang uri ng code. Bumalik siya, ID code ito sa ibang sign language. Pagkatapos ay dalhin ang pagsasaling iyon sa departamento ng cryptography upang isalin itong muli. Ang buong grupo ng mga tao ay nakipaglaban magpakailanman. Alam kong ito ay isang uri ng signal, ngunit hindi ganap na maipaliwanag ang nilalaman. Maaari lamang kunin ng sundalo ang kapirasong papel na iyon para hanapin si Mr. Fong. Tanong ni Jifong na ipaliwanag sa akin ang kahulugan. Nakita ni Jifong na nagbago ang kanyang senyales, ay lalong naguguluhan. Parehong pinuno. Ano ang ibig sabihin nito? Nakita ng direktor na hindi siya nakasagot. Pagkatapos ay nagpadala siya ng isang tao upang dalhin siya sa lugar ng pagbitay. Gusto kong hanapin ang taong nakatanggap ng mensahe ni Mr. Fong. Sinabi ko na ang alam ko, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Kung ikaw ay kusang sumuko, ikaw ay bibigyan ng kaluwagan. Ginawa ito ng direktor. Hindi lang kami nakahanap ng makakatanggap ng mensahe ni Jifong. Sa kabaligtaran, nakakaakit lamang ito ng atensyon ng mga naghahanda na tumakas mula sa bilangguan. Nakita ng mga taong iyon na may mahalagang papel si Jifong para sa mga bantay. Pagkatapos ay kinidnap si Jifong upang maghanda sa pagtakas mula sa bilangguan. Hanggang sa umamin si Jifong, isa rin akong undercover agent para sa organisasyon at natuklasan nila ito. Ayaw ng taong ito na malantad si Mr. Fong. Pagkatapos ay isinakripisyo ang sarili bago mamatay. Sabi niya kay Jifong, tandaang mabuti na ang ating senyales ay ang pink na araw.